Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Isang dating OFW sa Saudi Arabia, nanalo sa kaso, pero blood money na para sa kanya hanggang ngayon wala pa rin. December 2009 nang mabangga ng isang ambulansya ang grupo ni Mang Fidel Dulfo sa Tabuk, Saudi Arabia. Nanalo sila sa kaso at pinangakuan ng blood money. Hindi na siya pinayagan ng dating employer na pumunta sa hearing hanggang sa makauwi siya nitong Marso ngayon taon. Pero ayon sa judge ng Tabuk na humawak ng kanilang kaso, may nakuha ng pera ang pamilya ng mga namatay sa aksidente. Ang kanyang hinaing hanggang ngayon wala pa rin ang blood money na para sa kanya. Anyway, magandang hapon po at narito nga sa aming studio si Mang Fidel Dulfo. Mang Fidel, magandang hapon.
Magandang hapon naman po, sir.
Okay, so yung mga tatlo yata yung namatay doon sa aksidente, di ba, ng mga Pilipino rin.
Opo, opo, opo.
Alright, binayaran na sila.
Hindi pa nga po, sir, eh.
Hindi pa nila natanggap.
Hindi pa po.
Pero paano nyo nalaman na nagbayad na yung kumpanya na nakabangga sa inyo?
Base sa doon sa naka-istorya ko doon sa napunta sa Tabuk na taga-consult, ito si Ali Makalaba.
Sa consul yan, sa embassy.
O, taga-consult sa Jeddah, oh.
Oo.
Tapos ito si Ronnie sa kasalukuyan ngayon ang humahawak ng kaso ngayon yan sa blood money.
Alright. Okay.
So, nitong bago ako umuwi, nitong February, ay hindi na ako pinapag-report doon dahil pinauwi na ako ng kumpanya namin na sabi nila sa akin na last na ano na ng, kasi ang papel ko ay nasa implementation.
Oh.
Kumbaga, ianatan lang pagbigay ng pera sa akin.
Ano sabi ng embahada natin, ng mga representative sa embahada?
Yan ang sabi nila, ay wala pa daw.
Na hindi pa dumarating.
Hindi pa daw nagbibigay yung ano.
O baka hindi pa nga talaga nagbibigay.
Ayun nga ang ano doon kasi
Kaya nandito siya.
Follow up siguro.
Follow up, ayun.
oh, sila nagpa-follow up po kasi pag sila naman napunta doon sa ano sa korte kasi kumbaga ino-honor naman siya ng korte ng Tabuk Saudi sa ano.
Okay. Alright, sandali lang mga Fidel, ano. Nasa linya ng telepono si Executive Director Raul Dado ng Office of the Migrant Workers Affairs ng DFA. Sir Dado, good afternoon.
Yes, good afternoon ho. Thank you for calling.
Alright. Opo, nandito po si Mang Fidel sa amin. Narinig niyo siguro ang kwento na aksidente po sila.
Opo.
May pinag-uusapang blood money. Sabi po ng representative natin sa Jeddah, Nabayaran na ba, sabi?
Wala pa po.
Wala pa raw, sir. Hanggang sa pinauwi na lang ito si Mang Fidel, eh wala pa rin daw nangyayari doon sa sinasabing blood money, yung parang danyos, Sir Dado.
Opo.
Maaari po bang ma-follow up po ito ninyo? Kasi itong si Mang Fidel ay narito na.
Opo.
Pwede ho bang ma-follow up ninyo sa Jeddah, sir?
Opo, we'll do that because malaman natin kung kailan bibigay yung blood money and to find out exactly kung magkano and how to do it, ano? So, i-push namin yung embassy namin doon to do something about it.
Oo. Alright. May dala ho siyang mga dokumento rito, sir, at lumalabas yata, parang sinasabi, eh, 150,000 yung mga
Yung patay po.
Patay.
namatay. Pero yung mga, eh, siya yata, may computation na ho yata yung korte, sir.
Real.
Siya yata, eh, dapat eh, 54,000 na dinar.
Oh, ito, nandun 54,000 po. Ano sa real, real.
Ay, real pala, real.
Real, real.
Opo.
Sige, well, pwede mo punta sa office namin, we can take a look at the document.
Yeah.
Okay.
Secondly, we will call our consul and congen there to speed up the process.
Ayun. Ayun.
Makita yung saan manggagaling yung blood money.
Yeah.
Sige po, sir, papuntahin namin bukas na bukas itong si Mang Fidel, sir, sa inyong tanggapan.
Sige po.
Alright?
Please.
Okay. Sige, maraming salamat po.
Okay. Maraming salamat po, Director Raul Dado ng Migrant Workers ng DFA.
Thank you. More power to you.
Sir, bukas.
Masaya, masaya na si Mang Tulfo.
Oh, pumunta ka doon, dalhin mo yung
Oo.
Eh, salamat naman po, sir, kung gano'n.
papel mo para mabasa.
Kasi ang tanungan namin kung kailan namin ito mapapakinabangan. Kasi nasabi kami doon, natawag ako kay Ronnie Kaas, ang sinasabi sa akin ay wala pa daw, wala pa daw.
Yes.
Pag tinatawagan no naman namin, hindi naman nakukontak,
Baka wala pa nga, boss.
Ay.
minsan di nasagot.
Oh, ay, ito na, DFA na kukontak sa kanila.
Oo.
Ano?
Sige, salamat po kung gano'n, sir.
Kaya Mang Fidel, kaya may ano, ay, kaya may kilos pronto.
Direct.
Para malaman natin.
Ay, oh.
Kasi kahit na tayo, hindi natin alam, kaya yung makakatulong sa'yo, AMWA, tsaka imbestigahan nila ngayon.
Ay,
Kung saan ang sabi, saan manggagaling ang blood money, at paano yan, nandito ka na, eh, syempre, gobyerno sa gobyerno na rin.
Opo.
Okay?
Kami nasa gitna.
Maraming salamat.
Okay.
Maraming salamat po, sir.
Thank you, Fidel.
Sige.